Malaki. Tignan natin kung ano makukuha natin dito. Pag malaki, edi padagdag. Pag medyo maliit-liit lang, edi all goods. Papuntang Cavite City. Okay. Okay na to, basing. Ito lang dalawa ha. Okay. So, 225 yung binigay. Ang pair lang nun, 175 yata. So, may additional na agad, di ba? Cavite City yung drop-off nito, medyo malayo. So, pwede pa ako magsabay ng isa pa. Pero sana masabay natin, wag naman sobrang bigat. Alright, so yan, may kasabay na yung Cavite City ko. Siyempre, Cavite City din. So, bali mga tropa, itong nakuha ko is 5 kilometers yung layo sa akin. Kanina, dun sa pwesto ko. Alright, so dito yung pick up natin. Saan to dito? Eto, Vapor Piece and Net. Ay, sir. <laughs> Sir, yung delivery fee nito doon na lang. Okay pa. Thank you, sir. Ang liit ah. Wire lang. Sobrang liit nito. <laughs> O, eto lang yung dala ko. Di ba? Kaya ko pang kumuha ng pooling. Alright, so yan. May isa pa ulit ako na dala. Cavite City, syempre. <laughs> So, tatlo na yung dala ko. Kaso nga lang, dalawang pooling, isang regular. Pinagkukuha ko na, kahit na pooling. Protect na yan. Kesa wala tayong maraming dala pababa, di ba? <laughs> Sir, nandito na po ako sa tapat. Okay po. Ano yan, sir? Okay lang nakatupi. May dala ko pero kaya. Ayan. Sige pa, sige pa. Paldo. Alright, so item pick up tayo. Bali, yan. Tatlo na yung dala ko papunta ng Cavite City. Dalawang pooling, isang regular. So medyo pangit yung dalawa. <laughs> Pero okay lang, at least malinis na 500 plus na to. Papunta pa lang ng Cavite City from Silang. Siyempre, yan. Bali, ang discarding ginawa ko dito mga tropa, yung unang-unang kuha ko is, siyempre, pinili ko lang yung malapit yung pick up. Like mga 3 kilometers pababa. Ayan, yung ginawa ko. Then, nung pangalawa ko, tsaka yung pangatlo, kahit ano na yan mga tropa, 3 kilometers pataas na yung pick up, okay lang yan. At least, may dala, di ba? May kasabay. Yun ang pinaka-importante doon eh. Then, may papakita ko sa inyo mga tropa. So, yung wallet natin is 19. Pinagkasya ko siya sa tatlong booking. Ayan, tatlo yung booking natin. Alright. Yeah. Tapos, meron pa nakabox. Ako na lang magbubuhat na ito, ma. Medyo mabigat eh. Ito na lang. Okay.
Sa silang. Ay, sa ito, sir. <laughs> Opo. Yung wire lang na maliit. Eto. Pa-check nga, sir. Pa-check kung yan nga talaga. Sakto pala, dito pala.
Salamat po ah.
Ah, ano na lang, sir. Delivery fee.
Ay, oo nga po pala.
175 lang. 170. Wala akong barya, sir, eh.
175.
Oh.
Sige, pwede na yan.
Ah, okay na. Thank you, sir, ah. 5 star ka sa akin, sir. Binigyan mo ako 200 eh. Yeah. Eto. Ayan. 178 lang, sir. 70. Okay, thank you po. Right, so delivery completed na tayo mga boss. Diba? Tatlo. Ang basic. <laughs> So, yan. Kaya tatlo din ang kinuha ko dito pa Cavite City. At least bumaba man ako ng ano, na Kawit. Okay lang. Tulog kasi talaga ang booking dito sa Cavite City. Talagang maghihintay ka ng matagal dito para makakuha ka. Pinilit kong makatatlo para at least kahit na hindi tayo makakuha dito ng pabalik, eh, okay na, all goods yung kinita natin. Papunta pa lang dito, di ba? Nasa ano na siya, 600. Alright. So, tara, hihintay na ako ng pauwi. Kaso, ubos yung wallet ko. <laughs> 19 pesos ba naman kasi pinagkasya ko sa tatlo. <laughs>